Sa loob ng sementeryo, kami ay nakinig sa mga boses. At hindi lang ito ang aming narinig at naramdaman.
Pwede namin malaman yung pangalan mo? Hello, hi.
Meg?
Meg? Oh my God! Hindi, kasabay ng ano. Kasabay ng pag-ilaw ng ano, EMF kanina.
Peace be with you po. Baka si Papa mo yun.
Okay lang ba na nandito kami ngayon?
Hindi.
Ito na ba ang ultimate ghost hunting tool?
Ito ang tool na nagpo-produce ng electronic voice phenomenon.
Mas maganda ba ito sa aming necrometer?
Makinig tayo sa mga multo gamit ang SB7.
Ito ang Haunted PH SB7 special episode. Gusto naming ialay ang episode na ito sa lahat ng ating OFW subscribers. Salamat po from Haunted PH family. Pakipanood na rin sa 4K, ka-Haunted. At kung di ka pa nakasubscribe, please do bago ang palabas. Salamat. Welcome ka-Haunted, alas 12 ng ating gabi. Samahan niyo kami sa loob ng sementeryo.
So ayun mga ka-haunted, nandito kami sa San Jose Cemetery. Kasama natin si Haunted Bones, Wawi, and Tupit.
Papasalamat kami sa mga namamahala ng ating sementeryo. Pinasok na nga namin ito at naghanap ng ating lokasyon para makipag-usap sa mga kaluluwa.
Dito na lang. Dito.
Pinuno na nga natin ng ghost ball at kung ano-ano pang mga ghost hunting gadget ang paligid ng ating seance area. Meron rin tayong naka-standby na surveillance camera.
Hello mga ka-hunted, kamusta? Ka-Hunted Vin here. And ayun na nga, nandito tayo sa isang sementeryo dito sa amin, sa Antique. Isang quick montage muna sa pag-unboxing namin ng SB7 mga ka-hunted. Let's go!
We would like to take this opportunity to give a shout out to our subscriber, Mommy P, for sponsoring our new ghost hunting tool.
Ayan.
Ano?
Hindi ko mabasa.
<laughs> Ayan.
Ay, magnet pala. Akala ko sticker eh.
Ghost Hunters equipment.
Ayan na.
Yun na.
Ah, triple A? Double A? Triple A.
Triple A.
Visit the website of Ghost Augustine for your ghost hunting needs.
Volume up.
Okay.
So, meron siyang instruction manual.
Ito nga pala ang mga features ng ating ghost tool na ito. Once again, shout out kay Mommy P at salamat sa aming bagong tool.
Ayun mga ka-hunted. So, ito ang SB7. Pakinggan nyo. Ang SB7 parang radyo yan, pero hindi yung iniisip nyo na radyo. At mga belief ng mga eksperto, dito kumukuha ng paraan yung mga yumao upang makapagsalita. Yung static noises na naririnig nyo, yun ang ginagamit natin bilang boses nila. So pag scan niya ng mabilis, like super bilis, di ba pag yung mga radyo, pag nag-i-scan kayo ng mabagal lang, kunyari naghahanap kayo ng radio station na gusto nyo, yun ang ginagawa ng tool na ito. Pero ito, instead na parang tao na mabagal siya mag-scan ng radio station na gusto nila lang mapakinggan, ito naman super bilis mag-scan. Ginagamit natin ang static ng radio bilang boses para sa kanila. Pero disclaimer mga ka-hunted. Uy! Uy! Oh no!
Oh my God!
Haunted! Nakita niyo yun? Umilaw. Umilaw. Teka lang. Teka lang.
Ha? Hindi, kasabay ng ano.
Huwag mo nga ilawan, tol. Huwag mong ilawan.
Kasabay ng pag-ilaw ng ano, EMF kanina.
Oh my God! Haunted.
Goosebumps. Okay. So, ipapower natin siya.
Power. Long press.
Long press.
Okay.
So, AM or FM ang pipiliin. Anong pinakamaganda? So, pero normally sa mga ghost hunter, parang AM.
AM yung common nilang ginagamit.
Oh.
Try natin yung sweep mode.
Yung sweep, ibig sabihin yun na yun, yung nag-scan siya ng mabilis na mabilis.
Oo. 100 milliseconds.
Oo.
Yung common nilang ginagamit dito. Kung mag-scan na tayo, ito long press na natin yung sweep forward o depende sa atin kung mag-experiment pa tayo ng reverse sweep. Ito, baba. Long press na natin.
And then, tsaka natin i-aano yung mga sinasabi nila habang nag-sweep tayo.
Oo.
Tsaka mo kukunin yung mga ano. And sa pagtanong mo, and kung makabuild sila ng mga salita, yun na yun. Tama na. Okay. Bali, iwan natin kay David.
Magandang umaga mga kaluluwa o mga espiritu. Pailawin niyo yung mga ghost ball namin o mga equipment namin. Patunugin nyo or pailawin nyo. Mga espiritu, nandito kayo ngayon. Lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. Lumapit kayo sa akin. Nandito kayo ngayon. Pwede mo pailawin yung ghost ball namin o patunugin yung aming mga kagamitan.
Pakinggan niyo ang susunod na boses sa clip na ito. Nakakakilabot. In 3, 2, 1.
Anong tunog yun, ka-haunted? Comment mo below.
So mga ka-haunted, try natin tong ganitong setup, yung 150 ms, yung sweep rate niya.
Mayad nga aga. Maimaw bala ako kadya? Sa liwan kung maimaw ako kadya, pira ka bilog?
Habang busy si Ka-Haunted Manuel, kami naman ay nag-ikot-ikot muna at ito ang tumambad sa amin.
Diyan na.
So ayun mga ka-haunted, habang nag-SB7 si Ka-Haunted Wawi at Ka-Haunted Bin, napag-isipan namin ni Ka-Haunted David na mag-ikot-ikot.
Dito sila. Grabe spike niya.
Malalakas na palo ng EMF na animoy galit na galit.
Kuryente ya.
Walang kurente?
Wala ah. Grabe spike niya. Dito makahaunted no.
Oh my God. Ah!
Makahaunted. Dito sila. Oy, nawala. Makahaunted dito sila. Grabe yung spike ng EMF namin, no. Pero walang kuryente dito, walang ano. Ibalik pa kita. Ngamos.
Given naman talaga na ano eh. Basta cemetery.
Lagi yun.
Malaki ang, oh, yan oh.
Laki.
Hindi, baka yung phone ni ano, Kas.
Hindi ah.
Wala, naka-airplane ako.
Laki, grabe.
Lakas oh.
Ah, legit yan basta ganyan ka spike.
Oh, ba? Lo.
Ayat nga gabi. Peace be with you.
Puta, biring lawas ko pag
Peace be with you po.
Biring lawas ko ba?
Baka si Papa mo yan, tol.
Basi, bisita na.
Tito, agi lang kami ah.
Grabe yung lakas oh.
Lakas. Oh, wala akong phone.
Okay. Wala man ganin niya. Hina pa. Kita mo na.
Talagang palayo ko.
Oh, grabe. Nagbisita lang kami kaninyo.
Peace be with you.
Ang second experiment natin ay ang EstesMethod. Ano nga ba ito? At paano ito ginagawa? Sa madaling salita, parang boses mo ang ginagamit ng multo para sumagot. Ikaw ang tagapagsalita nila, ikaw ang tulay.
Mga ka-haunted, i-start na natin yung EstesMethod. Isi-set natin ang ating pag-scan sa 100 millisecond scan o yung sweep rate na sinasabi. Tapos ang scan natin is paakyat. Tara. Diyan lang. Hindi naman pumunta sa akin. Ganun ba? Kaya siguro gusto nila na, kaya siguro pag ginagawa nila malapit.
Diyan ako sa likod ng camera eh.
Okay.
So start na tayo magtanong. Tapos si Bones yung makikinig doon gamit yung SB7. May espiritu ba kaming kasama ngayon? Asan ka ngayon?
Harap!
Asan ka ngayon?
Harap!
Asan ka ngayon?
Harap! 50 ms, tas backward. Ba? 50 millisecond. Sige, pwede na kayo magtanong.
Anong pangalan mo?
Kulit?
Andito ka ba sa harap namin?
Makulit?
Hala. Kasi ilang beses ako nagtatanong eh.
Makulit siya?
Makulit ako?
Fake?
Nandito lang kami para maghanap ng proof ng ebidensya.
Kamusta?
Okay lang.
Okay lang kami.
Okay lang kami.
Stop ako konti ah. Forward sweep naman gagawin ko sa 50 kasi backward yung ginawa ko kanina.
Ah.
Bigyan niyo lang ang mga 3 minutes.
May espiritu bang kasama kami ngayon?
Hello?
Hi. Kamusta?
Hello, hi. Hi.
Kamusta? Ako si Haunted Nick Bones, yung nagsasalita, yung nakikinig sa'yo. Si Haunted Wawi at si Haunted David.
Sige.
Sige. Pwede namin malaman yung pangalan mo? Hello, hi.
Meg?
Meg?
Uy.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka namatay?
Uy?
Meg? Meg, yung pangalan mo?
Alis?
Pinapaalis mo na kami?
Alis Dasig?
Mabilis? Pinapaalis na tayo.
Alis Dasig.
Siguro kami pinapaalis na kami.
Meron po ba kayong gustong sabihin kay Manuel?
Hangin.
Ano pong meron sa hangin?
Gumalaw na naman yung... Gumalaw na naman yung... What the...
Nakunan mo?
Tabi-tabi po. Ito ko kay Wawi. Pero kasi diba, yung vision natin dito sa gilid, pag may gumalaw, makikita mo yan eh. Kaya ginanon ko.
Tapos si Haunted David nandito naman sa gilid.
Dito si Haunted David, si Bones. Habang nag-EstesMethod silang dalawa, andito ako Haunted. Biglang umilaw. Doon talaga may area tol eh.
Diyan na lagi na.
Oo, yung unang ano, ikot.
Ikaw ba yung... Sige.
Iba ako sa mga sa vlog.
Ikaw ba yung nagpailaw?
Par, tanungin mo nga kung bakit niya pinailaw or gusto niya makipag-usap talaga sa atin.
Ay, sakto yun. Sakto yun. Maganda na yun.
Yung pagsabi niya na hangin.
So yung mga ka-haunted, nung narinig ni Ka-Haunted David, nung narinig ni Ka-Haunted,
Ano meron sa angin? Diwat mo to ba? Ano meron sa angin? Diwat mo ba? Bubay, sa vlog nito yung sa angin natin.
Right.
Right?
sa right side daw siya.
Oo nga. May nangyari kanina.
Tama ba?
So hindi maririnig Haunted ni Haunted Wawi or ni Haunted Manuel kasi naka-headset siya. So kanina, before umilaw yung ghost ball, sinabi sa SB7 na hangin. Tapos biglang umilaw yung ghost ball natin dito sa gilid.
Mahina?
Mahina.
Mahina. Umilaw na mahina. Ang lakas nga nun.
Gusto mo na bang umalis kami? Pailawin mo yung ghost ball isang beses na lang.
Sagot. Mabuhay?
Gusto niyo mabuhay.
Hindi pwede.
Ano yung ghost ball mga ka-haunted?
Parang ayaw na talaga nila na sa atin dito. So kung sino mang espiritu yung nagsasalita or kinakausap namin ngayon, humihingi kami ng pasensya or tawad na nandito kami. Mag-aalay kami ng dasal mamaya. At pasensya ulit. Hindi namin intensyon ng gambalain kayo ngayon.
Marami kami experience dito sa loob ng sementeryo. Disclaimer uli mga ka-haunted. Kung gusto mo mag-acquire ng ganitong klaseng tool upang pang-connect sa mga yumao or mga relatives mong nawala na, syempre at your own discretion pa rin and use at your own risk. Gumawa ka ng maraming research. Marami pa tayong mga videos na gagawin at titignan pa natin ang power nitong napakaliit na tool na to pero napakalakas. Once again, ito ang SB7 Spirit Box.
At ang Haunted PH. Disclaimer, the SB7 Spirit Box is not a toy. Use with caution. Ito ang Haunted PH at sa muli, ingat ka Haunted.